Hello, uh, magandang hapon mga tropa. Uh, nandito ulit tayo sa Manukan. Uh, medyo nandito tayo sa silo, sa kubo kasi ito kubo. Medyo naambon-ambon. Kaya tambay-tambay muna tayo dito sa kubo. Uh, mga uh, manok. Yung uh, damo medyo masukal na. Pero siguro sa isang araw eh iga-grass cutter na siguro yan. Eh, ito yung grass cutter naka-ready dito. Tsaka ano, ito yung ating update natin tong mga itlog dito. Yan yung itlog na galing doon sa sa ano na yun, yun, yung sa breeding pen na yun. Yan. Ito yan, ito yung mga itlog dyan. Yan yung may mga numbers yan para malaman kung alin yung uh, may lahi. Tapos pagka ano na, yan ang i-incubate na yan, i, uh, papipisain na yan sa incubator. Yan. Niipon lang, niipon pa lang. Tapos yan, Davao yan. Davao. Marami na rin nung galing Davao dito kasi nung nakaraan linggo uh, may dumating na naman. Kaya ano, bagong kuha ni Boss J P. Uh, dito ako sa kubo mga tropa at gawa ng uh, medyo ambon-ambon kaya tambay-tambay dito. Ito nga mga area medyo malago na, kaya na siguro sa isang araw iga-grass cutter uli yan. Pagka ganito naman kasing nag-uulan-ulan, eh ano, mabilis lumago yung uh, mabilis lumago yung damo. Diyan, may panibagong mga sisiw na naman dyan. Tapos dito, yung mga pinakita ko doon sa isa kong video noon, na mga sisiw doon sa kulungan na yon, andito na sila. Yan, andyan na. Nilagay na sila. Nilagay na, na, nilagay na dito. Ayan sila, oh. Nilagay na dito. Ito, net. Nilagay na nila dito. Marami yan. Kaya lang nandoon sa sa may silong na yun yung iba. Tapos yung nandyan sa kulungan na yan, panibagong sisiw na yan, mga maliliit pa. Kaya ito, nilipat nandito. Yan, marami yan. Kaya lang iilan-ilan lang yun nandito sa banda rito.
Yan. Yung isang araw, may isa, may inilaban. May inilaban dito. Nanalo naman, kaya lang namatay din kasi medyo grabe yung uh, ano niya, yung tama. Ayan, meron din da, meron ding iba dyan na mga paitlogin yan. Nangingitlog na yan. Ito nga pala, yung ano na yan, may bubong na yan, ah, ano pala yan, parang yung tinatawag nilang rueda, yung kung mag, gustong magbitaw doon sa loob na yon. Yan, silong na yan. Tapos meron ditong isang magandang manok ito. Yan. Baka alam nyo kung anong lahi yan mga tropa. Maganda yan. Tapos dito sa breeding pen number four, meron nang nangingitlog doon. Ayun, oh. Yan. Maraming paitlogin ngayon dito kasi medyo konti na yung kuan, kaya nagpaparami. Ah, maganda to. Ayan, Davao yan. Sa mga mahilig mag-alaga ng manok, alam nila yan kung anong lahi yan. Saka yun, yung isa doon na puti. Yan. Lagi kasi ako dito, gawa ng siyempre, andun sa banda doon yung aking mga alagang kambing. Kaya andito rin ako lagi. Ayan, yung mga sisiw dyan, nandyan. Eh, medyo maliliit pa. Kaya hindi ko muna ipapakita sa inyo. Baka makaalpas pa. Ayan. Di tayo makaikot sa mga manok. Gawa ng uh, medyo masukal yung uh, damo. Eh medyo nag-ulan-ulan kasi dito halos, halos araw-araw, kaya hindi ma hindi ma ano ma grass cutter. Ayan.
Yan, yung uh, ruweda. Pagka nagbibitaw, yan, yan sa loob na yan. <clears throat> Medyo umaraw naman ngayon, kaya lang yung damo basa. Yan. Siguro nasa mga ano kasi siguro to, mga dalawang libong square meter siguro tong area. Hindi lang siguro dalawang libo, baka apat na libo. Kulang-kulang kasi kasama rin yung area na yon. Medyo maluwag din ang pinaglalagyan ng manok dito mga tropa. Ayan. Ayan, kabilaan yan. Ito naman kasing ano to, kubo yan. Gitna. Ayan. Nandyan lahat ang mga patuka, mga gamit dyan sa manok. Ayan. So ayun, na uh, pinakita ko lang sa inyo mga tropa kung ano yung update natin dito sa mga manok. So please share, follow, and uh, subscribe na rin po mga tropa, at uh, huwag pong kalimutan i-click yung uh, notification bell para lagi po kayong updated sa ating uh, ginagawa. So ayun, magandang hapon at God bless po and thanks for watching.